Ang tamang paggalang at pagrespeto sa mga guro.
Ang paggalang at pagrespeto sa mga guro ay mahalaga para sa ating pag-unlad at paglaki, dahil sila ang nagbibigay sa atin ng kaalaman at kasanayan. Nalaman ko na ang paggalang at pagrespeto sa mga guro ay hindi lamang para sa kanila, kundi para rin sa ating mga sarili. Dito tayo nagpapakita ng ating pagpapahalaga sa kanilang mga pagmamalasakit, pagtuturo, at pagpapakumbaba sa atin. Matuto po tayong magbigay galang at magbigay respeto sa mga guro at sa mga nakakatanda sa atin. Maraming salamat po sa panonood sa aming presentasyon tungkol sa Ingles. Maraming salamat po.